Chicken curry, my own version. Come on, let's cook! Very easy, budget-friendly at napakasarap na chicken curry. Samahan niyo po akong magluto. Sa isang kawali, nagsangkutsa lang po ako ng bawang, sibuyas, kamatis at maraming luya. Hinalo-halo ko lang po hanggang lumabas yung mga aroma ng mga sangkap. And then, inilagay ko na po agad yung breast. Breast part ng chicken. Gumamit po ako kalahating kilo. Hinalo-halo ko lang po ng konti. And then, tinimplahan ko na po siya ng mga pampalasa. Nilagyan ko po siya ng pepper, garlic powder at ginger powder. Nilagyan ko po siya ng konting tubig at lulutuin ko po yung manok for about mga 3 minutes. Ayan po, nung kumukulo po siya, malambot na rin po yung chicken. Inilagay ko na po agad yung patatas at carrots. Very basic lang po ng chicken curry. Nilagyan ko rin po ng isang chicken cubes and red bell pepper. Sinamahan ko rin po ng siling green para may konting kagat. At ang hindi mawawala, Coco Mama fresh gata. Lasang-lasang coconut po talaga. Parang yan yung kinayod na coconut. Nasa pack lang po siya pero same lang po ng lasa. Very mura pa po siya. So nilagyan ko rin po siya ng curry powder. And minekos-mekos ko lang po ng konti. Niluto ko pa po siya for about mga 2 minutes. Ayan po, hinihintay ko lang pong kumulo. And almost done. Come on, let's eat. My own version, chicken curry. Tikman na natin. Yummy. Luto na po ang ating chicken curry. Kain na po tayo. Good vibes only. Thank you for watching. Hope you like it. See you.